Kenya, Ayu, good morning po. Matanong lang po, S S salary has been granted na po. Tanong ko lang po ilang days bago po makapasok sa bank account na yung niloan. Salamat po. Yes po, uh, Ma'am Enya, two weeks po bago makarating sa bank account nyo. Pal, hello po. Pwede po ba lumagpas sa maximum contribution? Yes po, uh, kailangan nyo na po mag-flexi fund. And pwede po ba over sixty? Kung pwede po, hanggang what age po ang limit? Thank you. Hanggang age fifty-five po pagkaintindi namin. Tapos nun, pag gusto nyo pang mag-contribute, parang naka-lock in na kayo sa iPhone seven. Ano pong taon, anong taon po maganda mag-umpisa ng S S? Yes po, may uh, Chinese saying, best time to plant a tree was twenty years ago. The second best time is now. So, ganun din po sa S S, dapat nag-umpisa kayo matagal na, pero ang best time po, second best time is today. From T V, magkano ang minimum na ng S S S ngayon para sa O F W at maximum? Sa minimum is one thousand forty and maximum is three thousand two hundred fifty per month. Si Rachel de Guzman po, hi, question regard ba? So habang nandito po kayo, ayos.
Thanks for the info. I already contribute one hundred forty K and di na nakakahulog for three years. Magkaka-pension po ba ako? Ang sagot po, yes. Uh, pag below one hundred twenty contributions po, magkaka-lump sum payment kayo as pension. Pag above one hundred twenty contributions po, ay lifetime monthly pension.
Si Ryan Vergara, good day po. Ano po ang maximum amount ng contribution ngayon sa S S as of twenty twenty-one? three thousand two hundred fifty pesos po per month ang maximum contribution.
Sa inyo na yun.
Si Crystal, paano po kaya pag two thousand seventeen pa lang ang last hulog ko sa S S? Tas naoperahan ako ngayong two thousand twenty-one, qualified po ba kaya ako para sa S S sickness benefits? Yes po, uh, masyado na pong technical yung tanong nyo, S S S na po makakasagot niyan. So suggestion po namin, mag-email na kayo sa S S O F W dot relations at S S S dot gov dot P H. Evangeline Ilanan, ako po ay di na nakahulog ng S S ko pero nung dalaga po ako, nakahulog ako. Pero ang kumpanya po ang naghulog noon. Diyan po ba ako sa Pinas? Diyan pa po ako sa Pinas. Ngayon po ay nasa abroad na ako at kahit nasa abroad di pa po nakahulog. Yes po, Ma'am Evangeline, lahat ng O F W, ganyan na na-experience, no? Kasi sa Pilipinas may co-payer, pero sa pag nag-abroad ka, wala ka ng co-payer, ikaw na ang mag-shoulder ng buong S S S contribution mo, which is three thousand two hundred fifty per month ang maximum. Wala na kayong co-payer, wala na makikihati.
Si Evangeline Ilanan po ulit, magkano po ba ang monthly ng O F W sa S S at monthly ng D O F W? Uh, pag O F W po, masasagot namin three thousand two hundred fifty. So, ganun lang po yun. Pag O F W, <laughs> yun na kailangan yung bayaran. Tapos, sa uh, pag employed po sa Pilipinas, kinakaltas na po yun sa sweldo nyo. So, wala na kayong masyadong iisipin doon.
Hello po, bago po sa bahay mo. Sir, tanong lang po, pwede po bang maghulog ako sa S S S ko kahit di ko po na-update bago po ako pumunta sa abroad? Sana masagot mo po ang tanong po ko. Salamat at God bless. Yes po, pwede, pwede po maghulog. Habang nasa kailangan lang po ang inyong S S S number.
Abroad.
Si It's Me Lovely, ask ko lang po, O F W po ako sa Pinas. Po ako nagpapabayad ng S S S ko. Po din plan ko. Libre po maglagay ng period, ma'am. Sir, ask ko po, O F W po ako sa Pinas po ako nagpapabayad ng S S S ko po. Din plano ko mag-loan. Pag uwi ko mag-loan. Po first loan, O F W ako pero self-employment po ako pero ako lumipad. Nag-apply ako na ako, tas if makaloan pa din po ako, pwede pa din Pinas ko bayaran. Yes po, pwede po sa Pinas bayaran ang loan. Uh, sabihan niyo lang po yung kamag-anak niyo, tapos separate form po yun, tapos punta lang po siya sa nearest S S S.
Subscribe na po.
Thanks for the info. I already contribute one hundred forty K. Hindi na nakakahulog for three years. Magkaka-pension po ba ako? Ang sagot po, yes. Uh, pag below one hundred twenty contributions po, magkaka-lump sum payment kayo as pension. Pag above one hundred twenty contributions po, ay lifetime monthly pension.
Si Ryan Vergara, good day po. Ano po ang maximum amount ng contribution ngayon sa S S as of twenty twenty-one? three thousand two hundred fifty pesos po per month ang maximum contribution. Si Luwap Kapal, hello po. Pwede po ba lumagpas sa maximum contribution? Yes po, uh, kailangan nyo na po mag-flexi fund. And pwede po ba over sixty? Kung pwede po, hanggang what age po ang limit? Thank you. Hanggang age fifty-five po ang pagkaintindi namin. Tapos nun, pag gusto nyo pang mag-contribute, parang naka-lock in na kayo sa contribution amount. Si Random T V, magkano ang minimum na ng S S S ngayon para sa O F W at maximum?
Magandang araw. Welcome sa FILCAM Bayad Center.
Yes po, it's uh, minimum is one thousand forty and maximum is
Kung di pa tayo nagkakilala dati, ako po si Ryan Ochero. Ako ay eight years naging O F W, one year teacher sa Brazil, one year teacher sa Colombia, naging sales executive sa Los Angeles, at manager ng retail store sa Cambodia. Meron din akong experience bilang trainer sa B P O sa Pilipinas at professor ng business sa Palawan State University. Kung ito ay mga topic na nagkaka-interes sa'yo, paki-subscribe and like lang po sa aming channel. Malaking tulong po ang tulong nyo sa aming maliliit na YouTuber. eighty-seven percent po sa atin hindi pa subscribe.